Hello mga kajuit, daily routine pa rin tayo dito sa ating ginagawa, yung pagdadala ng pagkain kina Tagpi. So 8:20 na po ng umaga dito at medyo late na naman yung aking pagpunta dahil in-prepare ko pa yung kanilang pagkain. So masarap yung kanilang ulam ngayon mga kajuit dahil fried chicken. So ito yung ating mahiwagang timba at ito yung tubig ng buhay ng mga aso nating alaga. At syempre, ito rin po yung mahiwagang anino na inyong nakikita. Ayan mga kajuit, i-ready ko na tong aking cam at alam naman natin si Tagpi kung minsan ano, bigla-biglang sumusuot dyan sa mga butas para makuha na natin ng video. Actually ano, malayo pa yung ikutan ko mga kajuit. Dito pa lang ako sa bungad. Ayan, dyan ako nang galing. So yun mga kajuit, wala akong narinig na ingay ng mga tuta. Diyan po kasi yung kanilang bahay. So tahimik. Ano yun? <laughs> Sabi ko tahimik yung mga tuta. Pero ito si Whitey, Tagpi. Lumabas na mga kajuit dyan sa mahiwagang butas. Hello, halika na. <laughs> Hello ka na. <laughs> Ayan na siya mga kajuit. <laughs> Inaano na yung timba. <laughs> Inaano na yung timba. Gutom ka na? Ha? Gutom na yung Tagpi namin. Huwag kang mag-alala ano. Masarap yung ulam, na? Dito pa lang kami sa ano mga kajuit, sa daan. Ha? Saglit lang ha. Punta na tayo doon sa loob. So thank you nga rin pala doon sa nag-sponsor sa trolley dahil <laughs> ayan mga kajuit. Unahin na daw niyang bitbitin. Gusto niya na akong tulungan. Matapon yan Tagpi ha. Tagpi, matapon yan. Ang sarap pa naman yan. Ayun mga kajuit. Binitbit na niya. Up, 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 up. Sandali, wag mo na akong ano. Gusto niya akong tulungan. Kaya lang <laughs> matatapon, matatapon. Matatapon niya, matatapon. Ako na lang, ako na lang. Thank you sa pagtulong. Ha? Ako na, ako na, ako na. Tara na, tara na doon. Tara na. Ay, ang galing. Gusto niya akong tulungan mga kajuit.
So sobrang natats lang ako mga kajuit dun sa ginawa ni Tagpi. 'Di ba binabanggit ko na yung ano, nagpapasalamat ako sa sponsor ng trolley ka ako dahil nakikita ni Tagpi na nahihirapan ako at nakikita ng ating mga viewers yun sa araw-araw na ginagawa ko na pagbibitbit ng kanilang pagkain at tubig. At may nag-sponsor na nga po. Maraming maraming salamat sa ating generous sponsor si Ma'am Len Diamond, at siya po ay nagpadala para may pambili tayo ng trolley. So na-order ko na po yun online at atin na lang aantayin, darating siya sa Sunday. So puntahan na natin yung bahay ni Tagpi dahil kita nyo naman mga kajuit, pinipilit niyang bitbitin tong timba para dalhin. Siguro nakikita rin ni Tagpi na ano, yung paghihirap ko mga kajuit dahil kahit sa ganung paraan lang is gusto niya akong matulungan. Hindi ko naman, hahayaan ko na lang sana mga kajuit, kaya lang baka matapon. Sayang naman na wala silang makakain. So punta na natin mga kajuit yung kanyang mga papis. Sige na, mauna ka na. Thank you Tagpi ha. Hindi ko na ano, sayang naman kasi kung matapon yung pagkain. Appreciate ko naman yung ano, yung gusto mong pagtulong sa akin. Kaya lang pag natapon, wala kayong makain. Sige na, mauna ka na. Kung may laks lang sana yung timba mga kajuit, ano, hinayaan ko na dalhin niya yung pagkain hanggang makarating doon kila sa kanya mga papis. Medyo may kalayuan pa rin kasi yun eh. Ayun, oh. At pag natapon nga, wala silang pagkain. So napakabait ng Tagpi natin mga kajuit. Gumagawa na rin siya ng way para ako'y kanyang matulungan. At maraming maraming salamat nga po sa mga nagpapaabot pa rin ng tulong para kay Tagpi. Sige na, mauna ka na. Sige na. At kanina nga paggising ko, pag-open ko ng aking cellphone, may bumungad na dalawang mensahe. At yun nga, yun si Ma'am Lynn Diamond para sa pambili ng trolley. At isang kababayan natin dyan sa USA na nagpadala ng $211 para sa fund ni Tagpi. So later mga kajuit, ano, i-update ko kayo kung magkano na yung nalikom nating pera nila Tagpi. So dito siya lumabas mga kajuit. Diyan. So bakit tahimik yung mga papis? Silipin natin mga kajuit.
Sige na, sige na. Ay, ay. Thank you, Tagpi, ha. Gusto mo akong tulungan. So, nandito na tayo mga kajuit. Ano na naman kayang ginagawa ng mga apo ko? Ay, sila. <laughs> Hello. Ay, si Bunso. Saglit lang ha. Prepare natin yung pagkain nyo. Wait lang, behave. Para hindi marinig sa labas. Ayan mga kajuit. Atat na atat na sila. Sumisilip na sa butas. So, i-prepare ko lang yung kanilang pagkain. Mabilisan na naman preparasyon to mga kajuit dahil gutom na sila. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. So itong kainan nila mga kajuit, nilinisan ko na to kahapon. Tagpi, gutom ka na? Ha? Dito mga kajuit si Tagpi. Unahin ko lang ano, yung mga papis. Ito, kinain rin niya yung iniwan kong pagkain dito sa cabinet. Unahin ko na muna mga kajuit si ano, si Tagpi. Ang kanyang paboritong fried chicken. Ay, sa mga papis. Walang ano ha, walang magulo sa pagkain. Dapat laging disiplinado. Pagsabayin ko na para dalawa kaagad yung ano, kainan nila. Tagpi. Damihan din natin sa iyo ha. Ayan, di ba? No need the magic word para kay Tagpi kasi no choice siya. Ako lang po yung nagbibigay ng kanilang pagkain dito. Diyan! Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, dito yung iba, dito yung iba. Oy, Husky, dito ka. Hati-hati kayo para ano. Yung iba doon, no? Bunso, dito ka, bunso. Diyan ka, bunso. At marami dyan. So, ayun mga kajuit, nabigyan ko na sila ng kanilang pagkain. Ito yung tubig.
At gaya ng sabi ko mga kajuit, walang mag-aaway. Magsasalo-salo sa pagkain. At ayan, makikita nyo mga kajuit, napakaganda nilang pagmasdan. Dahil kahit gutom na sila, hindi sila nag-aagawan or nag-aaway-away. So si Tagpi mga kajuit, ayun siya. Kumakain na rin siya. Ayan. <laughs> Sobrang nakakatuwa talaga yung ginawa na naman ni Tagpi. Pinakitaan na naman tayo mga kajuit. <laughs> Ubos na kaagad nung tatlo doon, no? Ang dami pero ano, ubos nila. Kinokontrol ko rin mga kajuit kasi ano, nabubundat masyado yung kanilang tiyan hanggat may makikita silang pagkain kasi ano, kakainin nila. At sorry mga papis ha, dahil ano, once a day ko lang kayong nadadalhan dito. Eh, si Tagpi natin mga kajuit. Ubusin mo yan Tagpi. Ah, sige na. Inom lang ako ng tubig mga kajuit dahil hiningal na naman ako sa paglalakad. Ang bait-bait ng Tagpi, ano? Thank you ha. Talagang willing mo na rin akong tulungan, ano? Sige na, kainin mo na yan, ubusin mo. Malapit na doon sa butas kanina mga kajuit, eh. Talagang pinipilit niyang ano, bitbitin. Pero ang kainaman doon niya binitbit kasi sa may takip eh. Kung doon sana sa handle, hindi matatapon. Next time Tagpi, ano, ayusin natin yung takip. Pero huwag kang mag-alala dahil ano, yun nga mga kajuit na may nag-sponsor na ng trolley para doon ko na ilalagay yung kanilang pagkain at tubig. So nakakatuwa lang dahil marami pa rin pong nagtitiwala sa atin. At wag po kayong mag-alala, hindi, hindi ko sisirain yung ibinigay nyong tiwala sa akin. Lahat ng pera na ipinagkaloob nyo kina Tagpi ay aking sisinupin at gagamitin para sa kanilang pagpapauwi sa Pilipinas. Alam ko marami pa rin pong mabubuting puso na willing tumulong. At thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
Maging kina Whitey at Brownie. Kay Brownie mga kajuit, meron na siyang ano, mag-a-adapt. Kaya lang si Whitey sa ngayon ano, 2 nights ko nang ano, hindi nakikita, hindi namin alam kung saan siya nagpunta. So sana naggala lang siya, gaya nila Choco na bigla-bigla nang nawawala, tapos bigla-bigla na lang din nagpapakita. So ito mga kajuit, hindi inubos ni Tagpi. Itatabi ko lang para kainin niya din ulit. At pakakawalan ko yung mga puppies para makakapaglaro-laro sila dito sa labas. Ano, ubos na. <laughs> Gusto nang lumabas. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Labas na kayo, sige. Ayan oh, magmamadali na lumabas. So hindi ko pa rin naayos, nalilinis tong kulungan nila mga kajuit dahil walang walis. So Friday siguro ano, linisan ko to. So ayan, palalabasin ko na sila mga kajuit. Ayan, atat na, atat na. <laughs> Excited na sila lumabas. Daran, takbo, bilis. <laughs> Isa-isa lang. Oo, ayun, punta na kay Tagpi. So sino na naman naiwan? As usual. <laughs> Si Husky na naman yung nandun sa loob. Ewan ko ba kung ba't hindi sumasabay. Husky, halika na. So, lilinisan ko lang din to mga kajuit. Husky, labas ka na dyan. Hindi na excited si Husky mga kajuit na ano. Dumidi kay Tagpi. Lagi na lang siya nagpapahuli. Oy, oy, oy. Nilabas na nga yung ano, dyan pa dumumi. Talaga to eh. Ay, pasaway ka rin eh. Labas na. Sige na. Chu! Husky. Labas ka na. Basa pa naman yung kanilang ano, ibak. Babaho na dyan sa kulungan nyo. Sige kayo. Labas na dyan. Pumasok pa doon sa loob. <laughs> Halika na, Husky. Hmm? Ba? Para ka rin si Brownie ah. Ayan sila mga kajuit. Ayun na si Husky. <laughs> Laging nahuli. Maski sa pagpasok yan, ano, laging nahuli.
Ayaw na rin talaga ni Tagpi magpadidi mga kajuit dahil ano, nasasaktan na siya yan. Ayan, pinagumpukan na siya. Kasi ano, may mga ngipin na yan at masakit na sa kanyang didi. Habang dumididi sila mga kajuit, it's ano, linisan ko muna tong kanilang kainan. Hello. Wala na, tapos na. Tapos na kayong kumain. Maglaro-laro na muna kayo dyan kahit na 10 minutes para makauwi na rin ako. Maging ako mga kajuites, ano, hindi pa nagbe-breakfast. Mag-aalas 9 na oh. Ano, wala na. Nandun yung tubig sa loob. Hinugasan ko lang to para ano, malinis yung kainan nyo lagi. Oh, sige, takbo-takbo. Takbo-takbo mga kukulit. <laughs> Ayun. Ayun sila mga kajuit. So, palitan ko muna yung tubig nila. Marami pa rin yung tubig nila mga kajuit. Pero kailangan kasi ano, araw-araw napapalitan. Dito ko lang itapon para mas presko sila. Then, palitan natin ng fresh water. Masakit pa rin yung aking likod mga kajuit. Sign of aging na rin talaga tong ano. Nagkaka-uric na tayo. Dahil nga po doon sa ano, sa pagkain na siniserve sa amin. So, kung ano yung pagkain na i-serve, yun lang po yung kakainin namin. Unlike before na nakakapagluto kami ng gusto namin at masustansyang pagkain gaya ng sinabawang isda at mga gulay. At lagi nyo naman napapanood dyan sa vlog ni Oragon Vlogs mga kajuit. Hello! Pasok ka na? Sawa ka na maglaro? Ha? <laughs> Sawa na siya maglaro? Ha? Ha? Sino ba to? Si Charmy. Si Charmy. Nakikipaglaro si Charmy. Ha?
Di ko pa kayo mapaliguan eh. At saka malamig pa dito. Ha? Ba't iniwan mo sila? Hmm? Paglaro siya mga kajuit si Charmy. Ayun yung ball mo. Oh. Ay, ay, ay. Namiss mo ako? Ha? Namiss mo ako? Say yes. Papa! <laughs> So, ganito dapat mga kajuit, kinakausap-kausap natin sila. Hello! Si Nutella. Ano? Ayan na. Punta na sila kay lolo nila. Kay pagka, 'di ba? Parang ano lang mga kajuit. Parang one happy family. <laughs> Kapag dumarating yung lolo, so sana ganyan sa tunay na buhay. Mahalin natin yung ating apo na buong buo, 'di ba? So ito yung mga apo ko dito mga kajuit sa Saudi. Ay, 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 ay. Sige na, maglaro muna kayo dyan. Ayun sila doon mga kajuit. Ayaw na nga magpa-didi ni Tagpi. Sunod pa rin sila ng sunod. Hello Nutella. Kikipagkasatan. Hoy, pasok na dito. Mahirapan akong kunin kayo dyan. Ah. O si Nutella, oh, nandito na. Halika na, Nutella. Si Nutella mga kajuit, ano. Gusto pa makipaglaro. Mauna ka na pumasok sa loob, ah. So sinara ko na yung kanilang pintuan mga kajuit at ano. Kailangan ko na namang umuwi. So yung mga pasaway nandun sa baba. Ayan, isa-isa ko na naman silang kunin mga kajuit. O, yali na kayo. Sige na. Panda. Husky, tara na, tara na. Alin na kayo dito. Ay, ay, ay. Huwag pasaway. Laika. <laughs> Balik na sa ano, sa inyong bahay, ha? Pag tinawag dapat ano, sumusunod. Oy, halina kayo dito. <laughs> Enjoy na enjoy sila maglaro mga kajuit. Hello. Ah. Mm. Huli kayo. <laughs> Kikipagkasatan pa. <laughs> Kala siguro ano. Balik na sa loob. Ito si Panda.
Si Charmy. Oy, Sheba, halika. Sheba, Sheba. <laughs> Si Sheba. Ito mga kajuit, si Sheba. Pasok ko na sa kulungan. Bunso, halika na. Asan ka, Bunso? Ito si Bunso. Bunso! <laughs> Ay, ay, ay. Ito si Bunso mga kajuit. As usual, nahuli na naman si ano, si Husky. Nahuling lumabas, nahuli rin pumasok. So nandun pa siya sa baba kay mama niya. So ayan mga kajuit, si Nutella na lang itong nasa labas. <laughs> Gustong pumasok. Ay, ito. Lagi ka nahuli ha. Oo, kompleto na sila sa loob. Hinahanap din ng <laughs> ano, kapatid nila pag hindi sila kompleto. As usual mga kajuit, alam na ni Bunso na aalis na naman ako. Ayan na, nakapwesto na siya dyan. Bunso! Bunso! Bye-bye na Bunso. Oh, magpapakabait ha. Walang nag-aaway-away. Opo. <laughs> Ano Laika? Magpapakabait ha? Oh, oo. Marunong na sumagot ha. Husky. Bunso. Alis na si Lolo Joet ha. Uy, oo po daw. Nagsisisagutan na sila. Bye-bye. See you tomorrow. Masakit man sa kalooban pero ganito yung araw-araw na mangyayari sa atin dito. Ayan si Bunso, nakikinig na naman. Ayun si Tagpi mga kajuit. Iniwan ko yung natira niyang pagkain dyan at nilalagyan ko rin ng tubig para may naiinuman siya. Hindi man siya pumasok sa loob, may ano siya dyan sa labas. Pagkain at inumin. So, yan mga kajuit yung ano, sa likod ng mahiwagang anino. Ang tagapakain ng aso. So, hardest part of our video mga kajuit, yung ako naman ay papaalis. So, kinausap ko naman na sila na magpapakabait sila, lalong-lalo na si Tagpi. Tagpi! Bye-bye na ha! Diyan ka lang. Huwag ka na sumunod sa akin. So, lalakad na akong palayo mga kajuit. At late na naman yung aking ano, breakfast. So, sana hindi susunod si Tagpi. Actually kahapon ano, hindi siya sumunod. Tinanaw lang niya akong papaalis.
Lungkot niya, di ba mga kajuit? Doon siya. Oh. So, gaya ng sinasabi ko lagi, ito talaga yung magiging daily routine namin. Yung magdadala lang ako ng pagkain nila, mga almost 1 hour nandito ako para asikasuhin sila. At after nun, iiwanan ko na naman ulit at kinabukasan na naman kami magkikita. So, thank you for watching mga kajuit.